Jose Songco Lapid Hospital, District Hospital. Kasi po, kung hindi po siya, wala akong magagawa dito kahit ano pang pondo ilalagay ko rito. Dahil pag walang maintenance ito at walang uh, tao na magpapasweldo rito at walang doktor na may bibigay ang uh, provincial, wala po akong magagawa. Kahit palakihin ko ng palakihin ito, dahil malaki nga ang hospital, wala naman tao. Dahil walang maintenance na mag-maintain dito. Uh, yun nga, at uh, sabi ni Governor kanina, ibibid na rin yung uh, mga ambulansya na twenty-one na ambulansya dito sa buong Pampanga. Sabi ko kay Doktor Fernando, eh, sabi ko request mo kay Mayor, yung ambulansya ng munisipyo, kunin mo, dit, lagay mo dito sa <laughs> Jose Songco Lapid. <laughs> Kasi sabi ko, nagbigay naman ng buong Pampanga ng hospital si Dennis, eh, si Governor, di ba? Lahat ng barangay. Palakpakan po natin, uh, puro ambulansya kasi mahirap magkasakit. Uh, sinasabi ni Governor, kulang pa ba? Sabi ko, kulang pa yan. Hindi. <laughs> Ayaw po gumagawa ng tulay doon sa may Ayala. Ayan din po si Pare Rudy Laksamana. Nandiyan po. Siya po gumagawa doon at sa flyover. Dito po sa may Kutkot. Siya po rin ang gumagawa dyan. At uh, yung nga, uh, yung uh, sinabi ni Governor kanina doon sa Palit, binres na rin namin yung uh, D A B S U. Baka dito mabigyan din ng D A B S U dito. Dito sa Porac. Alam niyo po, itong schedule nitong pagka groundbreaking nitong Jose Lapid Songco Hospital, District Hospital, hindi po ako ang nag-ano dito, uh, nag-schedule. Eh, parang uh, blessing din po siguro dahil uh, alam nyo, dahil palalakihin po natin itong hospital, halaga po ng two hundred million ang ibibigay natin dito. Pinag-uusapan po namin ni Governor kanina, yung dialysis, baka gumastos din po ng fifty million. Sabi ko, sige. Panghuli na po yung, uh, two, bali lalagyan natin ito, two hundred fifty million. At uh, yun nga, uh, sabi ko, hindi po ako nag-schedule nitong uh, May thirty. Blessing din po ito dahil birthday po nung nanay ko ngayon. At sabi ko, parang, parang nagkataon ito. Ah. Sabi ko, bibigyan ko ng hospital, pangalan ng hospital ng tatay ko. Pagkatapos, groundbreaking ngayon ng hospital, eh birthday pala ng nanay ko ngayon. Kaya ma, happy birthday kaya ka. Ah, kare kaya ka ng kabalen ko kaya tikin Porac, hindi, hindi lang naman dito sa Porac, buong Pampanga go, pagtutulungan natin to. Dahil naging gobernador din po naman ako eh. Tatlong beses dito sa Pampanga at nag-vice governor ako. At uh, yun nga, pareho tayo ng uh, uh, career. Mga magsenador ka sa susunod.